Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay gabi ng linggong maulan na linggo po. So magandang gabi po sa ating lahat. Magandang araw kung saan man kayo naroroon. Ngayon po ay isang spell na naman, isang pamamaraan na naman ang ating ituturo sa inyo kung paano ba natin, kung ang ating mga ex ay paano natin patatawagin or ex man yan or ang mga mahal nyo na hindi nagpaparamdam sa inyo, paano ba natin gagawin? Or ito na naman po ang isang pamamaraan upang siya ay kumontak sa atin. Upang ang taong ito ay kukontak sa atin. So narito po ang ating mga kailangan sa ating spell. Unang-una po nating kailangan ay saging. Saging na hinog. Maaaring lakatan or saba. Pero mas maganda po kung gagamit tayo ng lakatan. Mas maganda po kung yun ang gamitin natin, pero dapat po ito ay hinog. Kailangan din natin ng kulay pulang marker or ballpen. Kulay pula po ang ating kailangan. Kailangan din natin ng inyong mga cellphone. Yung inyong mga cellphone, yung inyong mga ginagamit na cellphone ay kailangan din natin yon. Kailangan din natin ng scotch tape. Kailangan din natin ng scotch tape. So ngayon, ano ang una nating gagawin? Ang una nating gagawin ay kuhanin natin ang saging. So, pag halimbawa nandyan na yung saging, ay isulat mo ang kanyang buong pangalan sa saging. Halimbawa ay siya si Jose Ramos. Isulat mo sa saging ang Jose Ramos. Kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay mas maganda, ngunit kung hindi naman ay okay lang din naman. Ngayon sa kabilang side ng saging ay isulat mo naman ang kanyang number. Isulat mo ang kanyang cellphone number. So tatanong po yung iba, ma'am, paano po? Hindi ko na po alam ang kanyang cellphone number. Kailangan po natin yon. Baka naman yung mga kaibigan nyo or kakilala niya ay maaari kayong gumawa ng paraan upang mahingi ang kanyang number. Kailangan po natin yan. Wala pong ibang choice kundi kailangan po talagang maisulat natin ang kanyang number doon sa kabilang side ng saging. Ngayon, pag naisulat na po ninyo ang kanyang number at ang kanyang pangalan sa saging, ay kuhanin po natin ang inyong cellphone. And for example, ito yung inyong cellphone. Ito yung inyong cellphone.
Tapos ito yung saging. Ngayon, ano ang gagawin natin sa cellphone? Ididikit natin dito ang cellphone kung saan mo isinulat ang kanyang number. Idikit mo doon ang cellphone kung saan mo isinulat ang kanyang number at saka mo ito paluputan ng scotch tape ng 3 beses. 3 beses mo itong paluputan. Pagkatapos na pulutan na, ay ilagay ito sa ibabaw ng iyong ulo at ipaikot mo ito pa-clockwise habang iniisip mo ang taong ito. 7 beses po. Ngayon, pagkatapos mong ikot-ikot, ay hawakan mo ang saging sa iyong kamay at saka mo ito usalin ng 11 beses. Bawat usal ay banggitin mo ang kanyang pangalan. So for example, siya si Jose Ramos. Sasabihin mo, Jose Ramos, sa tulong ng cellphone at saging na ito, ikaw ay tatawag o magte-text sa akin. Jose Ramos, sa tulong ng cellphone at ng saging na ito, ikaw ay tatawag or magte-text sa akin. Kailangan po ay 11 beses po iyong babanggitin. 11 beses habang iniisip mo ang taong ito. Pagka nabanggit na po natin ito ng 7 beses, ay tanggalin po natin ang scotch tape. Tanggalin na po natin ang scotch tape at saka yung cellphone. Pagkatapos, ano po ang gagawin ninyo sa saging? Kainin po ang saging. Dapat ay maubos mo ang saging. Ayun. Pagkatapos po ay tapos na po ang ating spell. Ano pong araw ito pwedeng gawin? Kahit po anong araw, basta dapit hapon po. Dapit hapon din po ito gagawin. Ibig sabihin, alas 5 hanggang alas 6 ay maaari itong gawin. Alas 5 hanggang alas 6 ng hapon ay pwede natin itong gawin or hanggang 6:30 ay pwede pa natin itong gawin. Gawin po lamang ito kung kayo po ay nag-iisa lamang. Dapat walang makakaalam at walang makakakita sa iyo habang ginagawa mo ang spell na ito. Dahil kung may makakita sa iyo, malaki ang posibilidad na ang inyong gagawing spell ay magiging walang kabuluhan. Magiging walang kabuluhan din ito kung ikaw ay walang tiwala sa iyong ginagawa. So dapat bago ito gawin, i-clear mo ang iyong isipan, i-claim mo na mangyayari ang iyong kahilingan. I-enjoy mo ang iyong ginagawa. Habang ginagawa ito, pakaisipin mo na ito ginagawa mo dahil ito ay mangyayari. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.